Talakayang Bayan. Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan. Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan.
Welcome back po mga giliw namin tagapanood at tagapakinig ng ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Dito po sa ating programang sabay na napapakinggan sa 104.5 Radyo Natin FM and of course sa 89.5 Radyo Bandera Philippines. Gayon din, ito po ay sabay na napapanood ano po, sa Municipal Information Page. Ano po? Sa ating mga kababayan, we are so lucky at this point of time dahil makakapanayam po natin pagkatapos ng sa mga ilang linggo po ano, na makapanayam natin ang ating mahal na mayor, vice mayor, and of course ang ating iba pang kapitan according doon sa alphabetical, ano po, unless na sila po ay not available. Pero sa punto po na ito, we are so lucky na kasama natin ngayon sa ating Talakayang Bayan ang ating summa, ano po, summa cum laude. <laughs> Sumasampung taon po sa kanyang panunungkulan sa Barangay Captain. Dito po natin makikita kung gaano siya kamahal ang kanyang kabarangay at paano po gaano kagaling sa paglilingkod. I-welcome na po natin Kapitan Edgar Inso Cap. Magandang umaga.
Magandang umaga rin po, ma'am, at magandang umaga sa mga tagapakinig at manonood.
Ayan, kamusta po ang inyong araw, Kap?
Okay naman po.
<laughs> Masaya. Talagang kanina pa kami dito nagkakatuwaan. Ano po, talagang makikita natin na kapag masaya ang paglilingkod, pati ang mga constituents po ay mahahawa din ng kagalakan. Ano po, mga kababayan, nais nating itanong kay Kap, ano ba, po, magkaroon tayo ng background tungkol po sa Barangay Aribungos. Kap, pwede niyo po ba kaming bahagi na ng kaunting background tungkol po sa inyong barangay? Saan po ito? Mahigit kumulang ilan po ang population at ano po ang pangunahing kabuhayan sa inyong barangay?
Yan po. Yung pong aming barangay is interior barangay siya. Matatagpuan po siya sa pagitan ng Barangay Barong-Barong at Barangay Mainit. Yun pong papuntang Sabsaban Falls, Barangay Aribungos.
Yan!
Ang aming populasyon po ay siguro mahigit na sa 7,000 at ang aming mga kabahayan ay mahigit din 1,000 at mga 300.
Yan, dami pala, no? Ang dami and parang little bayan na rin. Kap, ano po ang ating may pagmamalaki o masasabi nating lakas po ng Aribungos?
Yung lakas naman ng aming barangay is yung nagkakaisa po yung buong barangay. Pagdating po sa yung kapayapaan, nagkakaisa. Siguro dahil maraming magkakamag-anak at malalaking mga pamilya. Kaya tahimik po yung buong barangay. So yun po yung aming ipinagmamalaki talaga is yung aming Sabsaban Falls. At yung aming pagpanahon ng season, pagpanahon na ng tag-prutas. So, yun ang mga aming koprahan is ano, all year round naman po yun. Pero yung prutas, isang season lang yun. Yan talaga yan siya.
Yes po. Mhm. Napakarami po at napakayaman po ng Aribungos, ano? And sa ating pagkakaalam, yung mutya ng Palawan, <laughs> nanggaling din po sa Aribungos, Kap, ano? And of course, ang marami pang mga beauty queens from Aribungos. Wow, naku.
First time ba na Brooks? Makamutya ng Palawan?
Yes.
Hindi ko alam. Ah, first time.
First time.
Swerte namin, no?
Wow! <laughs> Yun yun eh. Talagang napakaswerte po dahil pag sinabing Aribungos, noon pa man kilala sabsaban.
Ay, pamangkin ko pala. Pamangkin ko yun pala.
Uy, hi! <laughs> Kay Miss, si Miss Ria.
Sadang.
Ang isa sa nagdala ng corona sa bayan ng Brooke's Point. <laughs> And, yes, proud Aribungos.
Proud Aribungos.
Nako, talagang napakaswerte po ng Aribungos. Kasi talagang hindi lang mayaman sa mga prutas. Gayon din ka pa, no? Naalala ko, nanalo din kayo sa Caro Festival, ano po, sa Kanyugan Festival, yung Caro, ano, competition. <laughs> Ayan, sa Caro competition. Ayan. Ako, congratulations, Kap.
Oo. Mabuti nga nakachamba. Kasi 10 years na akong kapitan.
Paambol si Kapitan. <laughs> Ayan. Siyempre po, Kap, sa bawat barangay ay meron pong lakas, pero meron din po mga pangangailangan or challenges. Pwede nyo bang mai-share sa amin, Kap? Maibahagi sa amin upang sa kahit papaanong paraan po ay malaman ng taong bayan and malaman din po natin kung papaano po tayo makakatulong.
Yung talaga yung lakas din po ng isang komunidad, lalo't higit sa barangay, yung pagkakaisa ng buong mamamayan ng Barangay Aribungos, na kung saan yung pagtutulungan po pagdating ng may mga kalamidad. So yun talaga napaka-importante yung pagkakaisa at tulong-tulong pagdating po ng may mga ganong problema. Yung suliranin sa barangay, talagang laging nandyan lang eh. So dahil ang taga-Aribungos po ay laging nagkakaisa, kung kaya't kami ay ano din, talaga yun yung aming lakas sa barangay. Yung kahinaan din, siyempre, nandyan din. Hindi naman po maitatago yun eh. Talagang marami ring suliranin. Pero dahil nga po ang mga taga-barangay ay nagkakaisa at nagkakasundo din, Okay naman po.
Mabilis na nasasaayos. Opo. Nabanggit nyo rin po kanina, no? Isa rin sa mga challenges sa inyo, yung katulad ng farm to market road.
Yun, yung farm to market road at saka yung laging binabaha. Pero salamat kasi naaksyonan na din po ng Kapitol at ng LGU yung aming dredging na pinakahihiling noon pa mang 2022. So yun po, maswerte kasi ngayon na isagawa na, sana matapos yung dredging sa Raang River. Kasi yung pong tubig noon, pagka umakyat sa Aribungos, diretso yan, plaza.
Apaw talaga, opo.
Opo, diretso yan siya ng Barangay Barong-Barong.
Oh, malawak ang, ay, okay, malawak talaga yung kanyang na, ano, na abot ng baha.
Siya po yung sumira talaga sa Sitio Tagusaw. O, Sitio Tagusaw, siya yung galing doon na tubig.
Oh. Tama, napasyalan namin nakaraan nung nagkaroon ng pag-iikot si Mayor, ano po. Dumaan po kami doon sa inyo. Talagang masigasig, ano po, yung dredging na ginagawa doon sa ilog. Medyo mababaw na nga talaga siya, Kap.
Opo, sobrang taas na nung aggregates. So sabi ko nga sana maubos. Kasi kailangan po ng isang buong, yung kunyari isang ganito, mga at least mga 10 feet.
Oh, para ma-sure na hindi magkalat ang tubig pag lumakas ang ulan. Lalo na ngayon, Kap, na ang lakas ng init ngayon, matinding init, pag nagkaroon ng tag-ulan, medyo delikado.
Opo. So kailangan matapos siya. Sana, sana. Yun yung aming pinaka-request talaga.
Nakakalungkot lang po mga kababayan dahil lang ating SK, si SK Joseph Igiron po ay kasalukuyang hindi available at this point of time, pero still we are lucky dahil nandito po si Kapitan. And sa ating pagpapatuloy, Kap, ano po ang inyong mga plano, prioridad na programa para po mas mapalago pa ang Barangay Aribungos?
Kami po talaga nag-i-invest sa mga kabataan. Sana ma-guide namin ng maayos, maipakita ng mga namumuno sa barangay yung magandang mga pag-uugali. Kasi yung mga kabataan natin ngayon talagang sobrang na parang nahihibang na sa cellphone.
Opo, totoo po.
So hirap talaga. So kami nag-i-invest talaga ako sa mga kabataan sa elementary, sa high school, nagkakaroon po, nagka-conduct kami ng mga IEC, tapos tinututukan din namin talaga yung sports.
Yes, opo.
Katunayan, sinasamahan ko yan sila sa pag dumadayo kami sa Lugon. Sa Lugon, sa Mariñana, Ipilan, kung saan sa barangay, inaabot kami ng madaling araw na.
<laughs> Grabe yun.
Sinasamahan ko sila para ma-guide ng tama, para magkaroon ng disiplina.
At para makaiwas din po sa mga hindi magandang gawain.
Yes, opo, opo. Kaya doon ano eh, malaking impact yun eh, yung parang talagang on hand po yung pagiging ama nyo sa inyong barangay. And I heard pa na meron din po kayong ano, kanina nabanggit nyo rin na mayroon kayong mga planong bumili ng ano Kap, ano? Ng mga
Sana, kung mas makadagdag pa kami, makabili pa ng mga ng lupa. Sa ngayon kasi meron na kaming nabili na 2.5 hectares na kung saan plano namin gawing sementeryo. At saka yung mga sitio sites namin na mabilihan din. Sabi ko nga po kasi baka pagdating ng araw, yung mga sites na yan magiging mga barangay na katulad sa syudad.
Mhm.
Ang liliit ng mga barangay nila, di ba? Minsan sa kalye na lang, makatirik lang yung container van, barangay na. Na-imagine ko yun, kaya kami nag-i-invest na kami pag may magbenta ng lupa. Kasi kung building, siya madali din lang masira. Pero pag lupa, matagal, lifetime na, lifetime.
Mhm, totoo po. Mhm, mhm. Tumataas ang value. Yan si Kap. Talagang nag-i-invest siya doon sa mga proyektong pangmatagalan. Hindi niya iniisip yung sarili lang ano, na ngayon lang dahil siya ang namumuno, kundi sa darating na panahon, iniisip niya na kaagad yung mga uupo. Ano po, na yung mga property po na bibilhin ay magiging kapakinabangan po ng kanyang mga kabarangay. And Kap, ano naman po ang inyong plano para mas mapalakas pa ang partisipasyon ng inyong komunidad at mga residente ng inyong barangay sa mga programa at proyekto pong pangbarangay?
Iyan po yung aming mga liblib na mga sitios, pilit din talaga po namin inaabot sa pamamagitan din ng mga purok officials at saka ng mga kagawad sector area para kung may mga problema, suliranin, madali po namin silang maabot.
Mhm.
Kasi kami nakasakop kasi kami ng mga bundok talaga, yung tinatawag na kabagtikan.
Mhm. Mhm.
Kailangan mong maglakad ng isang araw bago maabot. Kaya nahihirapan yung aming midwife at saka yung mga BHW.
Mhm. Mhm.
So kami, pinupulong ko yung aming mga panglima at saka yung IPMR. Sabi ko, pwede ba mag-ano na lang kayo, parang magkaroon na lang ng komunidad sa mga patag-patag pa na area, yung at least kaya lang namin lakarin ng mga 30 minutes or isang oras, huwag naman yung isang araw na rin.
Mhm. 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 Mhm.
Opo, yung sa Kabagtikan, kaso namin yan ng mga Imulnod, Barangay Samariña, nasa Lugon, ganun.
Opo.
Kasi kami, nakasakop kami ng kabundukan eh.
Kabundukan po.
Tapos yung mga katutubo na katribo ko, ay gusto, ay ano, ayaw nila nung maingay.
Mhm.
<laughs> Kaya gusto nila doon sa gitna ng ano, boundary na ng Rizal at saka Quezon.
Opo. <laughs> Opo. Mhm.
Pakahirap nun.
Ang layo po.
Opo, ano talaga, 3 araw yon nalalakarin.
<laughs> Ang layo. Oo.
Pag sila, pag kami kasama, baka 5 araw.
<laughs> Opo, kasama yung pahinga. <laughs> Pero mga kababayan, magandang strategy po yung inaabot natin na nag-establish po tayo katulad ng ginagawa ni Kapitan. Nag-establish ng mga leader sa mga sitio para mas mabilis po yung progress. Maganda yung ginagawa nyo, Kap. And paano nyo naman po, Kap, na papanatili or ano po yung inyong mga hakbang para ma-maintain ang kaayusan po at kapayapaan sa inyong barangay?
Yung pagka ano, nagpapatawag kami ng mga pagpupulong sa bawat sityo, lalo't higit doon sa mga liblib na talaga. Sabi ko po sa kanila, pagka may mga bago, mga dayuhan, palista agad sa barangay. Kasi baka mga kriminal na yan, na nagtatago.
<laughs> Yan ang maganda. At least namomonitor.
Sabi ko, kailangan yung i-report agad kung ilang araw ba yan dyan mananatili o baka buwanan na. Kasi minsan nagkakaroon din ng parang nagsasabwatan sila. Hindi talaga nire-report sa barangay. So minsan na ano, may mga ano pala, mga scammer na nag-organize doon. Tapos naniningil na nung para sa ID, yung mga ganon.
Opo, opo.
Sabi ko, pagka mayroong ganon na dumating at hindi talaga taga-atin, ilista, dalhin sa barangay.
I-report na sa barangay.
Opo. Para mapanatili yung kapayapaan.
Yes, opo.
Kasi pag may mga ganon, baka kung ano-ano
May mga pumapasok na na, ano na banta sa Yes, sa ating seguridad.
sa ating seguridad.
Opo. Magandang strategy po 'yun, ano, na iilan lang yung mga naririnig ko na may mga ganong hakbang sa barangay na yung pagka may bago, kailangan alam ng barangay. Oo, ng mga barangay officials. Nang sa ganun, para mapanatili ang seguridad. Dahil tama po yung sinabi ni Kap na ito ay posibleng maging banta. Ano po? And Kap, sa atin naman pong partnership between po sa LGU and sa barangay, pwede nyo bang ilarawan sa oras na ito kung kumusta po at ano po yung inyong partnership barangay and LGU?
Baka magsilos yung mga kapitan.
<laughs> Hindi naman po yan. Hindi naman yata siloso.
Kami na yata yung pinakamaswerte. O, isa sa pinakamaswerte or pinakamaswerte talaga.
Wow! Yes.
O, di ba? Kasi yung mga proyekto, sabi nga, minsan nga sabi nung mga kasama ko, pare, parang nakakarami ka na. Abay, sabi ko, wala akong kinalaman dyan. Baka talagang para sa amin yung mga proyekto. Katulad ng concreting ng Sabsaban, from Tigaplan to Sabsaban. Tapos yung from, ano naman, from Latubi Road, palusot naman ng Mainit.
Barangay Mainit, tapos may kasama pang tulay, di ba? Laki no.
Opo, opo. It so happen, mga kababayan, na ang project po ng ating lokal na pamahalaan ay isa sa mga tinutukan nakaraan ay yung mga inuna yung mga kalsada na mayroong mga ayun para sa tourist spots. And itong Aribungos ay mayroong sabsaban and ang Mainit ay may Mainit Falls. Oh, talagang napakaswerte nga. Pero man, nandun na ang Miss Palawan, andun na yung magagandang tourist destination. Ay talagang napakapalad ng Barangay Aribungos, Kap. Ano? Sa papaanong paraan naman po natin, Kap, mailalapit ang barangay sa mga programang bayan?
Kami naman talaga pagka may program ang munisipyo, kailangan hindi siya obligasyon kung hindi talagang kusa kaming nagkikipag-participate. Sabi ko nga, kailangan ng participation ng barangay sa local government unit dahil hindi lang sa obligasyon naming sumuporta, kundi talagang kami willing na willing, oo, yung willingness talaga na sumusuporta sa ating mahal na mayor at sa ating vice mayor sa programa po ng bayan ng Brooke's Point.
Yun. At nakita natin, nagbunga ang pagsuporta at talagang yung willingness nyo dahil naging number 1 sa Karo competition. Ano po? <laughs> Deserve. <laughs> Yan sinasabing deserve. Nako, Kap, napakaikli po ng oras. Ano po? Napakabilis lang ng oras. At malapit na po tayo magtapos. Baka po may mga nais pa kayong sabihin sa ating mga manonood, sa ating mga tagapakinig, na sa inyo po ang pagkakataon.
Ay, salamat din ma'am sa pag-invite, na isang karangalan po na maimbitahan sa inyong programa. Sa mga taga-barangay Aribungos, maraming maraming salamat sa suporta sa tatlong pagkakataon. Sobra. Oh, salamat talaga, hindi ko kayo mapuntahan na sa bahay nyo pa isa-isa. Sabi kasi nung iba, pag nagpapasalamat na, ba't hindi sila nag-house to house? 'Di ba? So maraming salamat sa lahat ng taga-barangay Aribungos sa pagsuporta niyo po sa akin. Susuklian ko din naman ng matapat at kahit na hindi gaanong mahusay, at least matino na pamumuno sa ating barangay. Salamat!
Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan, ang ating sumasampung taon. <laughs>
Akala ko sumakulong taon.
Summa cum laude.
Sumasampung taon na.
Sumasampung taon na na barangay captain ng Aribungos. Once again, Kapitan Inso. Ayan, napakahalaga po na magkaroon tayo ng mga gantong talakayan, mga kababayan, dahil sa pamagitan po nito ay malalaman natin kung ano po ang iba't ibang aktibidad, programa ng iba't ibang ahensya ng lokal na pamahalaan. And syempre, malalaman din po natin kung paano po tayo makiisa para po sa ikauunlad ng bayan ng Brooke's Point. Babalik po ang ating programa pagkalipas lamang ng ilang paalala.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!